Mga kababayan, sa gitna ng paparating na Bagyong Uwan, tayo'y sama-samang manalangin at manalig sa Diyos na ating sandigan sa panahon ng unos. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, Ikaw po ang aming lakas at kanlungan sa oras ng kagipitan. Habang papalapit ang bagyo, kami po ay lumalapit sa iyo, humihingi ng kapayapaan at proteksyon. Panginoon, iligtas mo po kami sa panganib ng malakas na hangin at matinding ulan. Ingatan mo ang bawat pamilya, bawat tahanan, lalo na ang mga nasa mababang lugar, tabing ilog at dalampasigan. Bigyan mo ng lakas at karunungan ang mga leader, ang mga rescuer, at ang mga tagapaglingkod na walang tigil sa pagbabantay para sa aming kaligtasan. Pagpalain mo rin ang mga nagsusumikap maghanda, ang mga magsasaka, mangingisda, at bawat pamilyang nagtitipon para magdasal. Sa gitna ng takot, turuan mo kaming magtiwala sa iyo. Sa gitna ng ulan, turuan mo kaming magkaisa at magtulungan. At sa bawat hampas ng hangin, ipaalala mo sa amin na ang iyong pagmamahal ay mas malakas kaysa anumang bagyo. Tulungan mo rin ang mga kababayang naapektuhan ng nakaraang bagyo na sila'y muling makabangon at makahanap ng pag-asa sa iyo. Panginoon, sa gitna ng unos, Ikaw lamang ang aming sandigan at pag-asa. Pinagkakatiwala namin sa iyo ang aming bayan, aming pamilya, at aming kinabukasan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maging ligtas, maghanda, at patuloy na manalig sa Diyos. Ito po ang Panalangin sa Panahon ng Bagyong Uwan, hatid ng KKADA News Update.